Sumakay naman tayo ng ibang bangka mga divers patungo sa ano, sa tinatrabahuan ko. Yan, ito po ay San Pedro, no. Baba, baba, bab! Ayan, uh, kaibigan ko si Bruce Will. Yan, kumaway pa oh. Parang si Bruce Lee. Yan po.
Hello mga divers! Ah, oh.
Grabe, ang ganda ng San Pedro mga divers. Sobrang laki at saka ang lapad. Ang ganda din pagka kombinasyon yung ano nila, no? Uh, manubela at saka yung kambyada. Then tapos yan, clutch. Yan. Grabe, sobrang lapad po. Yan. Tingnan nyo. Mm. Lapad at saka sobrang grabing haba. Yan po. Yan. Uh, sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Uh, paki-follow at paki-subscribe lang po. Eugene Divers Vlog po mga divers. At paki-share lang po sa mga video ko po.
Lagi nga ka.
Daan largo diya ba?
Larga.
Dugay man na, kay guide man ba?
Lagi.
Yan. Abi. Yan.
Pakuha itong ang kusig angklaw. Pre, kuha to pre.
Buga nga akong pambot.
Ha?
Buga nga akong pambot nga.
Wala wala mo ni muliyok.
Ah, bahala ka ya.
Sige, kay naman sani. Wa wala ko angklaw.
Dito muna tayo sasakay sa ano po, uh, San Pedro mga divers.
Lo. Bro.
Ito po yung daungan namin dito mga divers, no. Ayan, ang daming bangka ngayon nakatambay dito. Yung iba nag-prepare po kasi may booking po sila ngayon. Tatlong San Pedro. Yon, isa, dalawa, at ito pong sina sinasakyan ko po. Ah, ang lima na dagan? Ah, limang San Pedro pala mga divers, may booking po sila, no? Yan. Yun po. Isa, dalawa, tatlo, ito pa, apat, at itong sinasakyan ko pang lima po mga divers, no? Sila pong lima po may booking pala. Kaya Han, naghanda po sila ngayon para papunta doon sa destination, no? Ah, iba't ibang diskarte po sila ngayon. Nagtatanggal po sila ng mga anchor nila, no? Yan. Ito pong ginagawa nila palagi ma ano po sa ano, umaga.
Bro, si Costa na ba? Ang ano, ang puntal. Puntal.
Tanggal po sila ng anchor. Ayan po. Ito po yung mga anchor nila, no? Yan po mga divers, no? Tingnan nyo sa ilalim. Grabe ang lapad ng kasko nila, no?
Oh.
At yung engine po nila mga divers, six B J one. Tapos nalagay po siya sa ilalim. Sobrang liit lang po niyan tingnan. Dahil sa laki ng kasko.
Sige.
Yan, no?
Hina-hina ta diha.
Sobrang linis pa rin. Sobrang linis din. Yan. Ang tulak na nila kasi mababaw pa yung tubig. Yan, oh, grabe ang lap, ang lapad ng kasko. Grabe. Hmm? <laughs>
Ha? Ay, ay, ay.
Nangas, nangasaba tagiyaw. Yan. Sobrang busy mga tao ngayon. Tanggal ang mga anchor.
Dire, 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 dire. Tara, dire.
Dagat! Dagat ah, dagat!
Are, dire, dire.
Grabe, no?
Kamu may alas dose.
Yan. Limang San Pedro, may booking.
Amato mo dire. Ulong sinusun.
Ding! Ang bato!
Loud ang ulan, loud, loud. Are, wak. Ara.
Yan.
Hey. Bira, ching, bira, ching, bira, bira. Na, na. Straight lang, straight lang.
Nyagway tuhod.
Sa mo ro mo biyahe ba? Ay, batuan sus patay. Dili ra ako nagyaw-yaw ha. Labaw si Cristo lay. Ali magag ra sila ron. Ato tamo kay tigdugay mo niya usa mo nagtaob sad ba?
Oo. Timay mo. Oo.
Punduhanan na mo dito, ngari gid siya.
<laughs> Mm.
Asa ngolin?
Oh, mga ka-divers.
Wala o sa tuo.
Mga ka-divers, oh, ano?
Vlogger sigbin.
Hello mga ka-divers!
Oh, <laughs>
Patungo kami sa island hopping.
mm.
Ganito talaga ang buhay pag bangkero ka.
Mm, yan, ganito ang buhay pag bangkero. Lalo na pag ano, low tide mga ka-divers.
Tayo mga ka-divers.
Low tide, low tide.
Yet!
Tahay ni pambot ron.
Yet! Yet! Ah, wag kang, wag kang magtago.
Turok tayo ng dugo ni Hook mga ka-divers.
<laughs> Ayun, ayun tatlo. Oh.
Asa kilaki niya? Maoni.
Yan, ang dami nang lumabas ngayon mga ka-divers, no?
Ay, ay, angkla na ba dire sa may sa
Kasi ay, ah, sunod-sunod yung apat na uh, lima na San Pedro, no? Kasi may booking po ito.
Asa ngulin mga
Yung iba, yung iba po hindi pa po uh, gumalaw kasi yung booking nila uh, may oras po kasi um,
Ara ning laom di ay.
um, <laughs> alas diyes pa po yung booking nila, no? Yan.
Papagutsiki na imong wow.
Yan po ay butchiki, no? Naging buwaw. Mm, Olango Island sabi niya. Yan po. Ang dami nang lumabas ngayon sa ano po sa lalim kasi low tide po ngayon. Kailangan talagang itulak yung bangka kasi hindi po magamitan ng engine, no? Kasi baka yung per-, propeller nila maano po, ma makatama ng ano, uh, bato. Kaya tinutulak muna. Pag nakarating na po sila sa ila, sa malalim na lugar, at saka na po pa, ano po, paandarin yung engine.
Lihok tayo kay ko.
Yan, hindi pa magamit yung engine mga drivers.
Gatol. Gatol kang lawas.
Yan. Ang iba po andun lang po sa ano harapan para mas lalong lumutang yung ulin. Kasi andito mabigat mga drivers kasi andito yung engine niya.
Di ko, di ko eh.
Yan po. Bab, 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 bab!
Baba, baba.
Tulak mo, Bab!
Ha?
Tulak!
Tulak, tulak. Di pa ganito maranasan namin pag mahangin ang panahon mga ka-divers.
Yan po. <laughs>
Mas, mas mahirap pa kapag ano. Tala.
Malakas yung hangin.
Pag mahangin ang panahon.
Yan po, ang dami nang lumabas, no? Yan. Ah, sana po, no, um, pakishare lang po sa video ko mga drivers, uh, Eugene Divers Vlog po.
Tawag na ako mga ka-divers kay mainit.
Ah, yan. Kaya <clears throat> thank you, thank you for watching mga drivers.